Simula Lunes.
Ay, hindi mo sinagot.
Uunahan na kita. Kung iniisip mo na si Rod yan, hindi.
I'm sorry, Han. Napaparaning pa rin pala ako. Matawagin mo nga si Helen.
Kuya, wala siya sa table niya.
Si Rod, tawagin mo.
Wala rin siya sa table niya, kuya.
Resignation letter para wala na tayong gulo.
Sa tingin mo papayag ako maiwan sa'yo si Helen?
Hindi mo makukuha si Helen. Akin siya.
Hindi ko pa pala napakilala sa inyo ang aking bagong personal driver.
Kuya?
Ngayon din pala ang appointment ko with my health card agent.
Minamaliit niya yung pamilya ko. Sino napapagod din ako? Mahal mo ba ako? Bilang ako? O mahal mo ako dahil naalala mo nakaraan mo?
Kasalanan mo to, Marco. Kala ko, pinakasalan ko si Helen. Makakabawi na ako sa'yo sa mga nagawa ko.
Ako lang ang bisita mo dito, mi papa. Rod, anong ginagawa mo dito?
Pwede naman tayo maging miserable nang magkasama.
Minsan pa nating hagkan ang nakaraan sa TV5.